Dapat nakabase sa scientific evidence ang paghahain ng Pilipinas ng reklamo laban sa China kaugnay sa pagkasira ng likas na yaman sa West Philippine Sea. Ito ang binigyan diin ni Dr. Renato De Castro, professor ng Department of International Studies sa De La Salle University. Ayon kay De Castro, dapat bumuo ang Pilipinas ng grupo ng marine biologist na magpapatunay na nagmula sa mga inokupang teritoryo ng China ang nasirang coral reefs. Kabilang narito ang Mischief Reef o Panganiban Reef at Subi Reef o Zamora Reef na batid na posibleng isampa ang reklamo sa Permanent Court of Arbitration sa Hague Court ng Netherlands.
A group of experts, no? Mga marine biologists that can scientifically prove na yung mga corals na yon nanggaling dun sa mga land features na inoccupy ng China.